Hello mga ka-viewers and vloggers natin dyan. So ito nga ang aking Epson L121 na naubusan na ng ink. Kaya punta tayo dito sa ating laptop at iselect natin ang printer and scanners at saka iselect natin ang Epson L121 at ang kanyang printer preferences. I-select natin ang maintenance at punta tayo sa nozzle check. At pagkatapos ay tingnan natin kung ano yung ink ang hindi na mag-print or magbakas doon sa bond paper. As you can see, sa ating first try ay ang kulay black ang hindi nagbakas sa bond paper. Kaya ating i-deep cleaning, so i-clean natin. Diyan, mag-start tayo, maghintay tayo ng 2 to 3 minutes upang matapos yung head cleaning. At pagkatapos ng head cleaning ay ating i-print test at tingnan natin kung na-fix ba. So, hindi siya na-fix. Kaya ulitin natin ang process upang ma-fix ang ating problem. So, ito na nga, ating inulit at pagkatapos ay nag-nozzle check tayo. At dyan, makikita natin na ang bond paper ay may bakas na na kulay black. So, ito na yung result niya. So, ito yung karaniwang problem ng mga teachers, no, kapag naubusan ang kanilang printer ng ink. So, ito lang pala ang solve kung tayo ay naubusan ng ink. So, happy-happy ako kasi nakakapag-print na ang teacher ninyo. So, sana ay meron kayong natutunan at inyong i-apply kapag may problema ang inyong printer kagaya ng aking printer na Epson L121. Thank you!